So, ayan. Yung aking wine na masarap. Ayan. O, diba? Nagpa-packing kami ng wine para padala sa Pilipinas. Yun. Ito. Ito yung masarap na wine. Yan. Ayan, sa akin yan lahat. Maraming wine to. Package namin yan. Tapos yung nilagyan namin ng vitamins dito, yung magnesium dito sa ano, para hindi siya mag ano, may harang siya, hindi siya mag-aano sa yung bote. So marami siya, isang karton yan. At saka yung mga vitamins, ayan, nakaready na. Sobrang dami yung vitamins. Ayan, para sa mama ko yan. Ayan, vitamins and magnesium. Yan, para sa mama ko yan. Dadalhin namin yan lahat. Nandito na yung iba. Tapos itong box na to ay lalagyan pa din namin ng sari-saring mga wine. Ayan, wine ko pa din yan. Bigay yan ng kaibigan ni Wolfgang. Para sa akin pa din. Pero try ko dalhin sa Pilipinas. Ayan. So, iba't ibang wine. Iba't ibang wine yan. Oh, ito. Dami. Dami kong wine, o, di ba? Try ko. Try ko yan. Dadalhin na sa Pilipinas. Ito parang ano eh, parang may, ano ba yung ay liquor. Pang lasang itlog pa. Ayan. Ayan. O, di ba? Iba't ibang wine yan. Masarap yan. Pang babae, at saka pang lalaki din. Pero yung gusto ko na wine, ayan, madami kasi yan. Lalagay pa namin dyan sa karton na maliit para ano. Tapos yung gusto ko na wine, ito, ayan. Yung ito yung iinumin ko bukas. Valentine's Day, inuman kami. Ayan, so masarap siya. Yan yung aking ano yun. O, di ba? Yummy. O, di ba no? Masarap yan. Tapos ano pa rin kami, magpa-pack kami ng mga yung papadala namin sa Pilipinas. So, unti-unti na lang. Kasi sa March namin, sa susunod na buwan na namin yan ihatid. O, ipipick up nila dito o ihatid namin dun. Ayan. So, ayan. O, di ba? Dami, oh.
Dami ko talaga. Ito sana dito. Ito sana dito. Ano, 12 piraso. Pero kinuha ko yung isa para bukas at pinalitan ng ibang wine. Ayan, iba siya. Ayan. Para sa akin yan sa Pilipinas. Diba? Marunong na ako mag-inom eh. Hindi katulad noon, hindi ako marunong mag-inom. Ngayon, natuto nang mag-inom. Yung wine lang, yung masarap. Hindi ako uminom ng beer o kaya kahit ano, ito lang yung ano, yung matamis na parang juice lang naman yan siya. Diba? So, tapos mag-ano pa kami, papacking pa kami. Papak namin yan lahat. Sus, dami ng wine, oh. Oo, diba? Papacking namin.